So, good morning po sa ating lahat uli, no, mga ka-idol, no. So, last na lusong mga ka-idol ay makakarating na po kami sa baba. Grabe talaga ang daanan dito sa papuntang Yuta para mga ka-idol. Kaya subscribe po sa ating maliit na channel para matagal po yung ating update mga idol, ha. Ito na po si Mr. Chris Santos po sa lahat ng mga kaibigan kong vlogger dito. Last na po ito na lusong mga kaibigan. So, sa lahat ng mga kaibigang trucking dyan, no? So shout out din po sa inyo lahat. Dito talaga ang napakahirap sa truck na walang water brake, no, mga ka-idol, no. Matagal makarating sa baba mga ka-idol. Ito talaga ang pinakapangit nga truck mga ka-idol na walang water brake sa trucking. Kailangan kasi mga ka-idol, pag trucking mga ka-idol, malayo ng biyahe, kailangan may tangki yung truck mo sa tubig para hindi ka mangangamba pag lusong-lusong, no, mga ka-idol. So GG, bye. Amigo, hintayin nyo na lang kami sa baba dyan. So shout out po sa inyo, no. Kayo, truck nyo na nakapagpahinga na. Pagdating namin ay napakainit na ng bull drum namin mga ka-idol, no. Ay, sige lang, makabawi rin to pagdating sa patag na mga ka-idol. Ay para tong aswang mga ka-idol pag nasa patag na daan mga ka-idol, no. Pakunti-kunti lang yung pahon ay baliwala dito mga ka-idol, no. Parang ano to mga ka-idol, no? Parang kwitis to, no, pag nasa patag mga ka-idol, pag nanakbo, no. Bawi na lang kami dyan sa baba. Na po, kita na po yung baba, no, mga ka-idol, no. Kitang kita na po yan. Grabe, no? Napakalusong talaga dito, napakahirap na daan dito sa Sultan Kudarat mga ka-idol. Baka kalimutan yung pangalan lugar na yan. Ako mga ka-idol, puro bangin mga ka-idol. Para naman maglalakad ng ating truck, no? Pero okay lang yan mga ka-idol. At least safe tayo, no? So, grabe talaga ang palusong dito mga ka-idol talaga. Pero kakaunti na lang, konting pagtitiis na lang po ay nasa baba na po tayo, no, mga ka-idol. Napakadelikadong daanan ito mga ka-idol. So hindi na po kita yung pinanggalingan nating bundok mga ka-idol. Doon po tayo galing mga ka-idol, no? Napakataas po niyan ng bundok mga ka-idol. So, paliko-liko, puro paliko-liko yung daan dyan mga ka-idol. Oh, yan, oh. Piso na lang po yung pamasahe mga ka-idol ay langit na mga ka-idol. Ayan po. Napakaganda ng lugar, Diyos ko po. Lapit na po tayo sa baba, no, mga ka-idol. So grabe biyahe dito. Napakahirap ng daanan dito mga ka-idol. Ay full tank mo mga ka-idol sa tangke ng krudo ay simula ano mga ka-idol, simula sa Sultan Kudarat hanggang dito sa baba lang mga ka-idol, no? Ay makapag-diesel ka mga ka-idol ng siguro mga 5,000 mga ka-idol ay panaktuhan lang dito pababa mga ka-idol, no? Ano yata ito mga ka-idol, Maguindanao to. Yung patag na to mga ka-idol, no?
So, kita na po natin yung daan, mga ka-idol, pababa, nasa baba na, no? Last na po na lusong na ito, mga ka-idol. Grabe po daanan dito. Ating mga kaibigan, eh, napakalayo na po, no? Layo na po talaga yung ating mga kaibigan, mga ka-idol. Oo, baka hinintay lang tayo dun sa pinakababa, oh, mga ka-idol, no? Ito po sa baba, mga ka-idol, itong kapatagan na to, mga ka-idol, no, ay Maguindanao, mga ka-idol. Oh, hindi pa natin nakikita yung ating kaibigan. Baka nandun na yun, sa pinakapatag, no, mga ka-idol. So, salamat po. I love Titulok. I love Titulok, mga ka-idol. Pero Maguindanao to, mga ka-idol, no? Puro mga Muslim to dito, mga ka-idol. Hindi pa rin puro Muslim pala. Halo din, mga halo din, mga ka-idol. Ayan na, mga ka-idol. Konting-konti na lang, mga ka-idol po ay makakaraos din tayo sa mga ka-idol. Makakaraos din tayo sa isang piso pamasahe, mga ka-idol, ay langit na po, no? So, shout out po sa lahat ng mga kamusingan dyan. Nasa mabuting kalagayan po tayo dyan, mga ka-idol. So, walking, walking na, mga ka-idol, ay lagpas na rin po tayo sa puro palusong, mga ka-idol. Mga ka-idol, yan na natin, mga ka-idol.